Magpa-fry tayo ng bangus. Yan. I-fry ko yan. Bangus for dinner. Yan. four dollars ito guys. Ang liit-liit. <laughs> Tatakpan ko ito para hindi siya tatalsik. Kasi pag hindi mo yan tinakpan, naku, tatalsik yan guys. Itong ulo naman, sasabawan ko. Yan, luto ko ng ano, may sabaw. Lagyan natin ng kamatis yung sabaw. Nasunog na yung ano, isda. Lagay natin yung onion. Lagyan natin ng maraming ano para masarap. Lagyan natin yung garlic. Masarap pag may sabaw. Para mamaya. Lagyan natin yung sibuyas. Lagyan natin ng pampalasa para masarap. Imbis na, ano ba to? Chicken cubes. Imbis na fish cube, naging chicken cubes. Kasi wala naman akong fish. Kaya yan na lang ilagay natin. Para masarap. Lagyan ng paminta. Meron akong buong paminta dito guys. So, lagyan natin.
Kunti lang. Plus asin. Nakalimutan kong bumili ng gulay para dito. Nawala sa isip ko. Wala akong gulay ngayon. Nasunog na yung fish ko guys, oh. Medyo nasunog siya. <laughs> Okay lang yan. Ito siya. Medyo umitim. Ayan, nangitim na yung buntot. Pero okay lang yan. Para hindi masyadong masira. Ito naman yung isa is my... Niluluto ko muna yung kamatis. Lutuin ko muna mabuti yan. Maghanap pa ako ng gulay para may sahog ako dyan. Meron akong mga uh, kamote, talbos ng kamote. So, yan, wait natin. Oops, sorry. Medyo maingay. Cooking, cooking. Ilagay na natin dito. Ano ba yan? Nasunog. <laughs> Ay, lagyan natin ng tissue.
Oops. Ayan na. Luto na yung fish ko, guys. Look at that. O, diba? Para may ulam. Kasi kung ang hirap ng ano, lalo na ngayon na, stay at home na yung amo ko. Wala na, hindi na yata nag-work. Ayan na. Napagod na yata mag-work. Ayan. Ngayon, next natin, iluluto natin yung ulo. Tignan ko, tikman ko muna kung okay na siya. Hindi pa siya luto, guys. Ayan, masarap na siya. Kukuha muna ako ng talbos ng kamote. Kukuha tayo ng talbos ng kamote, guys. Para may dagdag tayo sa gulay. I mean sa isda. Ayan o. Ayan. Kukuha tayo ng talbos ng kamote. Kumuha ko kanina eh. Talbos ng kamote. Okay na. Ito lang ang may kagandahan sa may tanim, guys. Kasi, kung may gusto kong iluto, yan o. Diba?
Ito na, ilagay na natin yung fish. Yan. Isang ulong isda, bangus. Ayan, pakuluan natin ng five minutes bago natin ilagay yung talbos ng kamote na nakuha natin sa... Meron pala akong na okra, isahog lang natin ng ano. I-boil lang natin saglit para hindi natin patatagalin ito guys kasi madulas. Kaya yan, luto lang natin ng three minutes. Kunin na natin yung okra. Luto na siya. Huwag natin masyadong iluto to guys kasi madulas. Yan o. Kunting ano lang. Kasi hindi naman masarap pag lutong-luto. Yan. Sarap ng ulam ko mamayang gabi. Ang tigas ng kamatis. Hindi pa masyadong ano, durog. Gusto ko yung durog na durog ba. Walang asim. Nakalimutan ko bumili ng ano. Nakalimutan kong bumili ng ano ba yun? Yung tamarind. Ayan, okay na guys yung ano. Yung isda natin. Okay na siya. Ayan na oh. Ayan. So, pwede ko nang ilagay yung kamote. Talbos ng kamote. Fresh na fresh guys yung kamote ko. Harvest from my garden. Ito lang ang kagandahan ng my garden. Kasi, lalo na sa amin dito, layo-layo namin ng market. Mag-walk ka pa ng ano, fifteen minutes to go. Depends sa walk mo pa. Yan. twenty minutes. So, parang go and back pa, forty minutes. Diba? Layo. Nilalakad ko lang yan. Takpan muna natin ng sandali, sandali. Ng one minute. Tapos luto na siya.
Na-overcook na, na-overcook na, nakalimutan ko. Ayan, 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 ayan. Nakalimutan ko guys. Ayan na siya. Hindi na makita yung ulo ng bangus. Ayan, ang sarap ng dinner ko guys. Mas masarap pa sana ito kung may maasim-asim. No? Kaso wala naman. Ito na yung sinigang kong bangus. Plus yung okra. Ayan. Thank you guys for watching.